Dahil Biyernes nga ngayon, mga tol, magluluto na naman tayo ng ginisang munggo. Pata nga palang gagamitin ko dito. Para sa akin, tol, mas masarap pag ang pata ginagamit sa munggo. Ewan ko kung bakit. Yung mga tol, pakukuluan ko lang yun ng mga isa't kalahating oras para malambot talaga yung pata natin. Tapos munggo, tol, 1/4 lang pala ng munggo gagamitin ko. Pakukuluan ko lang yan, tol, ng mga 30 minutes o hanggang lumambot na yung munggo natin. And then, mga tol, maghihiwa tayo ng tatlong pirasong kamatis. Mas maraming kamatis, mga tol, mas masarap sa munggo. Eh, nakita ko, tol, yung pata sa refrigerator namin. Parang sinabi ko sa sarili ko, parang masarap magluto ng munggo. Total Biyernes naman, 'di ba? So bumili lang ako, tol, ng munggo, tapos chicharon, mga tol, pati dahon ng ampalaya. Mas masarap nga sana, mga tol, pag merong partner na pritong isda, di ba? Eh kaso, mga tol, yan lang talaga merong available. So tol, naghiwa lang pala ako ng sibuyas pati bawang dito. Always partner yan, tol, sa paggigisa, di ba? So ayan, mga tol, set aside natin. Tapos chicharon, tol, pampasarap din yan sa munggo. Ito nga pala, tol, yung munggo na bawal na naman sa may high blood, di ba? Dahil sa chicharon pati sa pata ng baboy. So ito nga pala, tol, yung dahon ng ampalaya. Hihimay-himay natin, tol, isa-isa. So ayan, mga tol, tatanggalin na natin yung tangkay. Bababad ko lang, tol, sa tubig para yung mga lanta na dahon mabuhay ulit, di ba? <laughs> May napasama pa nga, tol, na bunga ng ampalaya pero maliit lang yan. So ayan lang pala, tol, yung mga ingredients na gagamitin ko: kamatis, sibuyas, bawang, dahon ng ampalaya, pati chicharon. Pati pala, tol, yung pata. Malambot na pala, tol, yung pata natin, pati yung munggo, tol. Tapos i-set aside na rin natin muna yan. Sisimulan ko na rin pala, tol, maggisa ng ating munggo. Nagpainit na pala ako ng kawali. Naglagay na rin pala ako ng mantika, mga tol. Tapos yung kamatis, sibuyas, and then yung bawang, mga tol. Saute lang natin yung mga tol hanggang maluto lang, tol, yung ating mga aromatics. Mas masarap kasi, tol, pag luto-luto yung mga aromatics dahil lumalabas talaga yung lasa. Tapos ilagay natin, tol, yung ating pata na pinalambot. And then, mga tol, saute lang natin yung pata, pati yung kamatis, sibuyas, pati yung bawang. Para kumapit lang, tol, yung lasa, di ba? Titimpla ko pala yung, tol, ng patis. Tansya na lang palang ginawa ko dyan, mga tol, na ayon sa aking panlasa. Naglagay rin pala ako ng seasoning, mga tol, pati paminta. Tapos tubig, mga tol, para magkaroon ng sabaw yung ating munggo, di ba? Isasabi ko na rin pala, tol, yung pinalambot natin na munggo dito. Ibang diskarte naman ginawa ko dito, mga tol. Pwede rin naman kayo maggisa ng pata tapos yung munggo. Pero pwede naman din pakuluan na separate, di ba? Basta, tol, sa pagluluto, iba't iba naman tayo ng diskarte o style. Sabi ko nga sa inyo, mga tol, sa pagluluto, wala naman mali dyan. Basta lahat ng ginagawa mo tama para sa'yo. Tama yan, tol. Basta masarap, tol, yung outcome, okay na rin naman yan. Naglagay ulit ako ng pork cubes, mga tol, dahil natatabangan ako sa lasa. Tapos yung siling green, tapos dahon ng malunggay, mga tol. Tapos nalagay din tayo ng dahon ng ampalaya. At syempre, mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, paki-comment down below naman saan ka parte ng mundo o parte ng Pilipinas para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Tapos, mga tol, hayaan natin siya kumulo pa ng ilang minuto hanggang lumambot lang, tol, yung ating pata. Tapos naglagay rin pala ako ng chicharon. Mas masarap din kasi, mga tol, pag meron chicharon yung munggo. Tignan mo naman, tol, kung gaano kasolid yung ating ginisang munggo. Bawal nga pala sa may high blood to, mga tol, baka mabash na naman tayo dahil sa taba eh. So ayan, tol, malapit na naman matapos tong ating niluluto. So pag nagustuhan mo ang video, mga tol, kindly like and share mo naman, di ba? So mga tol, ito nga pala ang aking style ng pagluluto ng ginisang munggo. Oh, huwag ka magalit, mga tol, hindi tayo parehas ng pagluluto, iba-iba tayo ng diskarte, di ba? Hindi ko na naman alam, tol, kung paano ko tatapos itong video na to. Basta alam ko masarap, tapos ayun, nyarap!